Noong ika-7 ng Oktubre, sinuspinde ni DPWH Secretary Vince Dizon ang pagpapatupad ng lahat ng kontratang may kinalaman sa road reblocking. Ito'y matapos makatanggap ang kalihim ng report mula sa ilang alkalde sa wala man lang paalam na pagbabakbak ng DPWH sa ilang kalsada sa Tuguegarao City, Cagayan.
Sobrang sakit po talaga ng loob ko. Sobrang sakit ng loob ko sa ginawa ng DPWH na naman sa kalye na ilang dekada na hindi nasementuhan. Naayos namin nung pagpasok namin ng 2022, agad naming pinapondohan ng 2023. Ito po ang ginawa nila. Ayan, no? Binutas-butas po nila ang napakaayos na daanan.
Simula pa lang na nagkaroon ako ng isip, naririnig ko na to. At sinasabi ng mga kababayan natin, bakit ba merong mga kalye na maayos naman na tinitibag, sinisira, tapos gagawin ulit? Hindi ba? Di ba usong-uso yan? All over the country yan. At gani, ang dami ko nakikita dyan sa mga kababayan natin. No? Kahit tayo, lumaki tayo. Yan ang naririnig natin. Dekada-dekada na natin naririnig yan, di ba? Bakit ba ang DPWH binabakbak ang mga kalye na parang okay naman para lang gawin ulit? Di ba? Well, siguro, sa maraming pagkakataon, alam na natin kung bakit, di ba? Okay. Kasi pinagkakakitaan lang yun. Pinagkakakitaan yung pagsisira, pinagkakakitaan din yung paggagawa ulit. Correct? Okay. So, effectively now, I will be suspending all reblocking activities. No? Pinapasuspend ko and gagawa ako ng bagong department order on reblocking.
Sa kabila nito, nilinaw naman ng kalihim na hindi kasali ang routine maintenance. Ito'y dahil sa patuloy na pag-audit at imbestigasyong sinasagawa ng DPWH. Kaya ang ilang mga residente sa Itogon, Benguet, hindi mapigilang kwestiyonin ang sinimulang road reblocking sa Barangay Poblacion, Itogon, Benguet sa kabila ng utos ni Secretary Dizon. Sa Facebook post na ito ng isang residente sa Itogon, Benguet, kinwestiyon nito kung ano ang rason ng DPWH sa pagbabakbak sa kalsada. Ito rin ang hinaing ng ilang mga residente sa lugar.
Dayta ni, simpaan da koma.
Adu pay ditoy Itogon, sir?
Adu ah. Adu kayo di.
Adu, mas kailangan nga masimpa, sir.
Adu ah.
Sa pagbisita ng news team ngayong araw, October 13, halos patapos na ang ginagawang road reblocking. Ayon sa ilang nagtatrabaho, sumusunod lamang daw sila sa iniutos sa kanila.
Awan met, ma'am.
Basta ti kunada, ituloy lattan aramiden.
Wen, ma'am.
Ken haan lang nga daytoy, sir, ti aramiden mo? Basta
Wen, dapat nga ato.
Basta this week man laeng.
Wen, sila R&R met lang.
Daytoy, sir, apay ania pa kano ti rason na daytoy, sir?
Medyo naperdi kwa, naperdi simento na isu nga masukatan.
Pero ngayong araw din bumisita ang mga kawani ng DPWH Head Office Cordillera. Bagamat tumanggi nang magbigay ng anumang pahayag, nagkabit sila ng tarpaulin bilang paglilinaw na rin sa publiko na ang proyektong reblocking na ito ay parte ng defect liabilities ng kontraktor na gumawa sa kalsada. Naipaliwanag rin ito sa memorandum na inilabas ni Secretary Vince Dizon, kung saan ang mga nasimulan ng mga road reblocking ay hindi saklaw ng direktibang ito pero dapat ipagpatuloy ang pagkumpleto sa lalong madaling panahon. Kailangan rin itong naipasailalim sa wastong pagsubaybay at tamang dokumentasyon. Vanessa Bugtong, RNG News.